Mga magulang ni VNC pumayag na pero sa isang kondisyon. Kalingap Rab nalungkot. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Mga magulang ni VNC pumayag na. Pero sa isang kondisyon at Kalingap Rab nalungkot. Pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol sa tambalan ngayon ng EDCY mga Kalingap. Naging seryoso nga si VNC ngayon kay Kalingapedu dahil sa nalaman ni VNC mismo ang patungkol sa ex ni Kalingapedu at nagbabala itong si VNC kay Kalingapedu mga Kalingap na malaki anya ang pagtitiwala nito kay Kalingapedu at wag lang anya sanang sisirain ni Kalingapedu ang pagtitiwalang iyon mga Kalingap. Ganyan talaga ma-in love mga Kalingap ang isang babae sa lalaki lalo pa at alam na alam ni VNC na marami talagang magkakagusto kay Kalingapedu. Ngunit ganun rin naman kay VNC mga Kalingap na mas lalong kailangan talagang pag-ingatan ni Kalingapedu si VNC lalo pa at kilala na at sikat na sikat na si VNC. Mas marami pa talaga ang makakakilala at gustong makilala si VNC sa personal mga Kalingap. Kaya hindi lang si VNC ang manigurado dito mga Kalingap, pati na rin si Kalingapedu. Kaya tama lang ang ginagawa ngayon ni Kalingapedu sa paghatid sundo kay VNC ng sag anong paraan na babantayan niya at natutukan si VNC ng husto mga Kalingap. Ito rin naman ang kadalasang gusto sa mga nagmamahal sa EDCY na palagi sanang magagabayan si VNC ni Kalingapedu. Lalo na ngayon na nagdadalaga na si VNC. Samantala naging usap-usapan nga kamakailan mga Kalingap ang patungkol sa relihiyon ni Kalingapedu. Wala namang magiging problema patungkol dito mga Kalingap basta nagkakasundo silang dalawa at kung meron mang magpaparaya sa kanila si Kalingapedu man at kung si VNC man ito, ay nararapat lang talagang mayroong magpaparaya sa kanila. Dahil kung si Kalingapedu ang masusunod sa kanilang dalawa mga Kalingap ay kailangan talagang si VNC ay umanib ito sa relihiyon ni Kalingapedu dahil ito ang kailangan talagang gagawin ni Edu mga Kalingap. At kung si VNC naman ang masusunod ay sila na ang nakakaalam ng lahat kung ano ba talaga ang mas nakakabuti para sa kanilang dalawa mga Kalingap. At sa kabilang dako naman mga Kalingap, nalungkot mismo si Kalingap Rab dahil sa kanyang pinsan na si Kalingapedu na gusto ng mag-aasawa ngunit kailangan pa nitong maghihintay sa tamang panahon. Lalo pa at ang mga magulang ni VNC mga Kalingap ay wala rin itong ibang hinahangad na sana si VNC ay makamit muna ang lahat ng mga pangarap nito sa buhay bago ito papasok sa pagbo-boyfriend. Maganda rin naman ang isinasabi ng mga magulang ni VNC dahil ang pag-aaral ay hindi ito mawawala at nanakaw. Mas malaki ang lamang kung ang isang tao ay nakapagtapos talaga ng pag-aaral.
Kailangan rin talaga na hindi aksayahin ni Veancy ang mga pagkakataon na meron siya ngayon dahil sa ang mga nangyayari ngayon kay Veancy ay hinding-hindi kayang maibigay ng mga magulang nito. Ngunit mas maganda rin naman kung sasagutin rin ni Veancy si Kalingapedu at nang sa ganun mababantayan at magagabayan rin niya si Veancy, at higit sa lahat may magiging inspirasyon pa si Veancy sa kanyang pag-aaral. Anong masasabi niyo po tungkol dito mga Kalingap? Please comment and God bless you all.